Kaway.
Done.
Ano yun? Let's go.
Wait, wait.
Dito tayo sa may batuhan. Merong hill dito. Akyatin natin yan. Yan. Ito to. May hagdan na bato dyan. Kaso sarado. Madulas na yan, panigurado. So, Areopagus, Rocky of Toxic. Si Hera. Yan ang goddess ng aking buhay.
Araw. Dapat later pa. Maganda dito pag ano, sunset.
Alas 8, hintayin mo.
Ang aga pa eh.
Hindi na. May mga trabaho pa tayo. Yan.
Ayun guys, doon kami galing. Pero okay, kita nyo kung saan.
Ha? Hindi dyan ang babaan.
Pili.
Madulas.
Grabe, madulas.
Ingat ka.
Madulas ako.
Sobrang dulas na guys dahil sa pag-apak-apak. Sobrang tagal. Ayan. Pagka nadulas ka, Maring Hera, kuhang-kuha ka.
Vlog mo na naman ako. <laughs> Nandun na. Ayan, okay na.
Kaya mag-iingat ka.
Kaya tignan mo, oh. What's that? Uy, di natin pinuntahan dun sa part na yun, oh. Meron pa yung naka-outside doon na ano.
Hindi mo yung gumagawa doon, no?
Hindi.
I-focus mo yung gumagawa doon sa side ng yun ng hill.
Oo. Baka nilalagyan nila ng daan. Ano? Oh, may ano doon, oh. Gumagawa. Magalaw lang yung kamay ko, guys. Yun.
Yan guys. Tanggalin ko muna to, ano. Yun. So, ang init kanina, pero dito sa taas, balewala yung init kasi malakas yung hangin. Ayan. Basa na yung kilikili guys. Ngayon magdra-dry naman ngayon to.
Paarawan na.
Totoyo naman to ngayon dahil sa malamig.
Pahanginan natin.
Maganda yung hangin.
Pahanginan natin, oh. Ganyan, oh.
Yan. 60 lang guys. Andun yung Parthenon, Acropolis. Yan. Isang ikot pa. Yan.
Ano masasabi mo? Pagod pa ba?
Hindi, pinapahingi na <laughs> yung kilikili ko.
<laughs>
Basa.
Basa yung mga kilikili guys. Pero madali lang matuyo dito.
Oo, sa pawis. Sa pawis. Pero pag ano, pag naabutan natin dito ng mga around 8:30, yung palubog na yung araw. Maganda yung ano. Doon mo siya makikita, oh.
Hindi na natin hintayin doon guys.
Oh, kasi maaga 8:30.
Kasi summer ngayon. Alas 8, maliwanag pa yun. 8:30 maliwanag pa yun.
Eh, ano time?
Eh, dadaan pa kami dyan sa Monastiraki, yung flea market nila dito.
5 pa lang. 5:34.
Siya shopping daw si Maring Hera. Mayroon siyang extra na 20 euro. <laughs> Siya shopping niya dyan sa flea market. So tara na, Maring Hera.
Let's go.
So doon tayo dadaan sa may kanto. May habol pa sa vlog yung kwan mo dyan pagka nadulas ka. Pag babalik tayo sa dinaanan mo kanina.
Dito, saan?
Dito, dito. Minsan yung ibang nagpupunta dito, dito na lang ang tuloy. Dito na lang tumatambay. Kasi ayaw nilang umakyat doon sa taas.
Hanggang sa
Kasi nga medyo may kamahalan yung ticket, 20 euro ang isa. So pagka nagpupunta sila dito, dito lang tumatambay. Yes, ayan, mag
<laughs>
alcohol muna tayo.
panang kita dito.
So tuloy na tayo dito sa Monastiraki, sa flea market.
כולם נהנים.
Yeah. Kumanay?
Hindi.
Uli dalaing ako, nakita dalaing nga likas ka duwang Albanian, pero pa na. Sige, di nakita da dyan ti bulsa dito kasi kinaupo sa kang pasarang dito bagpud.